Ngayong gabi nga ay naisipan ko magpatato dito sa may Boracay. Nagulat naman ako dito kay Menggay Vlogger Teris ay nagpapapusod na pala siya dito. Hindi niya nga pala alam yung gagawin sa akin, akala niya magpapapusod din ako. Pero ang di niya alam ay magpapatato ako dahil matagal ko na tong gusto. Ito nga yung napili kong design, yung full sleeve. Grabe, hindi ko nga alam kung paano nila sisimulan to from the scratch. Nung una nga, ginuguhit-guhitan lang ako ni Kuya dyan na parang walang landas. Tapos fast forward mga ten minutes, nako, matatapos niya na agad. Nako kuya, galingan mo dyan, matatampal ako ni Menggay Vlogger Teris pag pangit yan. Matapos niya na nga ako guhitan ay sinimulan niya na rin akong tatuan. Hangang-hanga nga ako kay kuya dahil hindi nanginginig yung kamay niya kapag nagdo-drawing siya. Ako pagpasok pa lang ng sinulid sa may karayom para na akong batang tuturukan ng injection sa sobrang nginig. Oh, charis-charis lang yan, henna tattoo lang yan, walang kasakit-sakit yun. Grabe, tingnan nyo nga yung drawing ni kuya, sobrang detail. Mas mukha pang may buhay yung drawing niya kaysa sa akin. Problema nga lang, kapag full sleeve yung pinagawa mo, ay Diyos ko, maiinip ka. Oh, Bebo, ginusto mo yan, kaya tiisin mo, dalawang oras ka na nandyan. Yung mga time nga na to ay ngawit na ngawit na ako pero hulaan nyo kung sino yung naiinis. Walang iba kundi si Menggay Vlogger Teris na nandito lang sa may Gedli. Patahi-tahimik lang yan dyan sa may Gedli pero maya-maya dadakulin na ako niyan. Mga time nga na to, mga alas dose na, ay Diyos ko, sarado na lahat ng tindahan, kami na lang ang buhay na buhay. Kaya yung mga time na to ay pinagtulungan na ako ng dalawang artist nila. Pero lumalalim na talaga yung gabi kaya naging tatlo na sila. Oh, Menggay Vlogger Teris nyo, galit na. Fast forward nga, nililinis-linis na lang nila at sa wakas tapos na. Nagpa-picture na nga lang ako kay kuya at ito na yung finished product. Diyos ko, anong oras na? Inabot na tayo ng santo-santo dito. Pagkatapos nga nun ay nagbayad na rin ako at papakita ko sa inyo yung full details ng tattoo ko. Grabe, sobrang galing nga nila. Kaya pag pupunta kayong Boracay at gusto nyo magpahena, hanapin nyo lang sila. Nandyan lang sila sa may gilid-gilid. Bakit hindi nakangiti ang beshi ko? Bali, ito na nga pala yung final result ng henna tattoo ko within three hours. Grabe nga yung pagkaka-henna tattoo sa akin, parang totoong totoo. O siya, sige, matutulog na ako. Anong oras na? Gusto nyo ba magkapera habang nasa bahay lang? I-download nyo na rin tong Super Game. Tuturuan ko rin pala kayo kung paano mag-register. Pindutin nyo lang yung register at ilagay nyo yung phone number nyo. Pagkalagay nyo nga ng phone number ay ilagay nyo na rin yung password na gusto nyo. Pindutin nyo lang yung send O T P sa may gilid at pwedeng pwede na kayo magsimula maglaro. Sobrang daming pamimilian ng laro dito katulad ng Dragon and Tiger, Mines at iba pa. Pinakapaboritong laruin ko nga dito ay yung Dragon and Tiger kasi mamimili ka lang kung Dragon o Tiger ang tatama. Bali, pinili ko nga yung Dragon kasi ganyan magalit si Menggay Vlogger Teris. At sa isang pindot lang ay may panglibre na nga ako kay Menggay. At sinubukan ko naman yung bagong laro nila, ito naman yung Mines. Dito nga ay pipindot-pindot ka lang at dapat hindi mo tamaan yung bomba. Kada pindot mo naman dito ay nata-times yung pera mo sa times three, times four hanggang times twelve. Grabe, sobrang dali nga laruin nito. Nakapag-cash out na naman ako.
Tuturuan
Turuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw. Pindutin nyo lang yung withdraw sa may baba at ilagay nyo yung napalanunan nyo doon sa may withdraw amount. Tapos ilagay nyo lang yung GCash number nyo at isend nyo yung O T P. Tapos makaka-receive kayo and then ma-withdraw nyo na yung pera ninyo.
Kaya ano
Pang iniintay ninyo, mag-download na rin kayo ng Super Game.